Uy, mate ka na.
Talaga namang mga kabataan ito, oh. Nagche-chess lang. Nandito si ma'am.
Ayaw na sa atin, kaya lumipat yan.
Dito ba dito?
Traidor.
Sayang naman. Yung mga surveillance.
Close up ako lang. Back okay.
At half maximum na po yung zoom natin. Makikita nyo naman po. Checkmate na daw po. Mga kaibigan, oh. Oh, mga kaibigan. Kita nyo naman sa kabila, wala namang ginagawa, pero sa kanila may chess. Tuwan-tuwa po sila, mga kaibigan, no?
Naharang.
Natutuwa po sila.
At itong kabila naman po ay nagkakatuwaan.
Tinan mo, tinan mo.